Damihan mo. Kalat mo, ikalat. Dito pa ang ibaw. Yung sa may ano, sa walang damo. Diyan, sa'yo, sa harap mo. Hawakan mo ba? Ganito magpakain, oh. Ayun, oh. Ayun, oh.
Tanga na ka man ng puwet. Bastos mo ah. Ano? Ah. Tanga naman ito ng puwet bagyo. Ni. <laughs> Ah, ano to? Diyan, nagbuang na. Hindi na kasi magdapit yung talisay. Gaswag niya yung tali niya. Hmm, tali niya.
Dumating na yung mais natin, guys. <laughs> Saglit lang.
Ah, dali lang ubos.
Iba, nasa kulungan pa gani.
Grabe magkaon na.
Hmm? Yung iba, nasa limber pa na.
Para sa lindiri. Kalmo, kataka. Ah, puta. Ah, wala na yun.
Ubos na yun, ah. <laughs>
<laughs> Puta, isa kagantang siguro. Puta.
Yung bagong shamo na dumating, guys, puro babae. So, hihiwalay natin ang pakain. Hilimber natin kasi inaaway ng iba. So, pinapakain ko rito eh, ano, ah, uh, tag dito, hog grower. Ayan. Tapos, ito yung sinu ah, naunang sinu kinuha ko bago ito. Ito, nagalumpo-lumpo nakaraan, pero ngayon okay na siya. Ayan, oh. Ayan. Nakaraan, nagalumpo-lumpo ito eh. Hindi ko alam kung bakit. Ayan. Tapos ito yung isa, yung matandang shamo natin. Ayan, oh. Grabe nakaliksi, pero payat pa rin. Pero patuloy natin pinapainom ng gamot. Hindi ko binibitawan kasi yung isang tandang dito, sinasalpok niya. Ayan, oh. Ayan. Yung shamo. Saan pala yung isang shamo? Ito yung isang shamo natin, guys, oh. Nanunuka ng tao. Grabe ka mo. Sige, kasunod-sunod. Hmm. Ito yung kinuha natin sa puerto. Tapos yung may kasamang tandang doon sa limber, yun yung unang kinuha natin sa Nara. Tapos yung dalawa doon na babae, yun yung sumunod na kinuha nating huli. Ayan.
Ito yung una galing sa puerto. Nanunuka! Suplada! <laughs> Straight straight mo. Ito, wala pa oh. Ito oh. Yan na yung mga nukis natin guys. Yung iba nandun sa itlogan. Yung iba nasa limber. Dito, wala pa. Marami-rami na eh, no? Tingnan nyo. Oh, yan oh. Oh. Hindi, ayun lang ako na yung ano pinsipa ako diyan. Dami na. Yung iba may mga sisiw. Ito hindi to kumpleto mga sisiw eh. Yung iba nasa ilalim. Takot magpunta kasi nga may mga malalaki. Hmm, kita mo yan oh. Tatapang. Marami na tayong pang ano sa sunod, pang out. Marami ng tandang. Sa dalawa, tatlo. Marami-rami ng tandang. Pambinta natin yan sa sunod. Pangkatay, pambinta. Ito napakaamo guys oh, yung ating ginya. Ito yung dating ginya natin dito. Yung isa yon, mailap. Yun lang, tapos na, bukas naman.